What's up, guys? It's again, Coach Rams. So, ngayon ay big day para sa AGP Pro natin. So, tanda nyo, AGP Pro ha. So, magkaiba kasi yung regional then sa Pro. And requirement kasi na umatayin ka ng regional then bago ka makasampa ng Pro. Okay? So, mas marami ngayon, mas big event ngayon compare sa regional. Karamihan kasi syempre, kung nasa ibang bansa man sila, then pupunta sila, Uh, ng ibang dates, so, mas magastos, di ba? Kaya maintindihan natin yung iba na pro kasabay na ng regional. So, mas marami tayong kasabay na iba-ibang lahi. No? So, Makita nyo, may Russia, Cambodia, uh, Korean, Chinese, may Japanese pa ba? Uh, I don't know, pero marami talaga, di ba? May Germany. dami, dami talaga. Malaysian, talaga kaya talagang mm -hmm. nervous ako kahapon. Bigay natin yung best natin at syempre ta Sobrang tiwala tayo sa sikwedding talagang to the max level yung nalalabas na potential para sa atin. Uh, hindi ko na napakita yung carb load ko pero as usual same pa rin naman kung, kung nung una ng laban ko ng AGP nung KG so parehas lang naman no? yung blueberry jam ko nga na-expert <laughs> so buti na lang meron pa tayong mga reservang jam no? kasi kung wala hindi eh, wala yak tayo. No? Ayan, uh, grabe ito uh, yung first time na tatlong magkakasunod, no ba? Kasi dati, puro isang beses, isang taon lang yung laro ko. So, ang nangyayari kasi minsan, sayang kasi yung preparation mo. Alam natin mahal mag-prep, natural man or enhanced. Alam namin mga atlet yan na mahal mag-prep. Okay? Then, syempre, kaming mga atlet, ramdam namin yung priorities namin bilang isang atleta. Kaya, anong excuses kami? Okay? Na, instead na ibili namin ang luhu namin, pang gimmick namin, pang mul namin, namin, hindi, bibili namin ng pagkain namin, ba? Diba? Kasi yun yung pangarap na tinatawag. So, hirap muna bago sarap, ba? Diba? Alam natin, napakahirap to pa rin ang pangarap. Kahit naman sa pag-aar, kahit mga, gusto maging uh, PRC, tama ba ako, yung mga professional license, ba? Diba, na doktor, ba? Diba? Ilang taon, ilang years, bago nila mas na-enjoy yung buhay nila then Yung kasi yung goal nila then wala namang masama doon, ba? Diba? Ayun lang. Uh, tara, samahan nyo ako. Show day. Ang oras natin ay 12.30. Then, magbiyahe na tayo papunta ng Aliyu Theater. Ha, sabi sa inyo, sayang kung hindi kayo nakapanood. Grabe, iba yung, iba yung magiging impact ng laban ngayon. And uh, sana, pala rin tayo. Ngayon naman guys, Kitakits uh, kita muna tayo sa AGP. Uh, sa mga naglaro na regional, congratulations sa inyong mananalo. Congratulations na rin sa mga hindi nanalo. Dahil syempre, preparation pa lang, disiplinado pa lang, champion na tayo doon. So tara, kita kits. Biyahin muna tayo. Peace! And guys, aga natin guys, nagawa natin natin 13, no? Kailangan natin makabili ng pang carb load ng muffin. Pambili natin galing mo na kay Kwede. Diba? Sobrang masasalamat tayo lagi kay Kwede kasi lagi nakasupport sa atin. So yun guys, nakabili na tayo ng muffin and ng ating chips. So yun guys, nandito na tayo sa Aliyu Theater, yan, Star City. Ang ating muffin. so this is the day guys huwag na agad yung iligilip so, si Jason nandito na rin brother, aga aga mo what's up, Oh, post the grand? What's, JN? what's JN no. the original, ya? Kamusta na Mga dalawa. o sige, it's like sa regional. Mga dalawa na. Okay, ha? Baka pro qualifier? Baka pro qualifier? -al Alam mo, pro qualifier ka. Thailand na. Okay, good, good luck. Good luck mo lang. Pwede Papa, ano mo na ako? Top 4 champs, oh. Alam niyo na. Si <laughs> Coach kiran. <Le> <laughs> get wasted. Eh, pinadala din ako ng get wasted. <laughs> Pero siya ano na yan, ha? Kay Duan. Okay, so... Pero kay Sir Marvin din gano'n sa amin. Parang binigay ni, ano, kay Duan. Bigyan kami ni, ano, Sir Marvs let's go. Tanning. So, wala daw pila. Good luck. Hi. Saan pwede magpatanin? Good luck sa atin. Good luck sa atin. Papatanin pa lang. Fast call it high speed. I've been working hard, yeah. I've been working nightly. If you think you're done, I'm saying, I think, dining, then you're so, a tire. 13 seconds, I'll let me deep. <laughs> so, Patrulantine, I'm going to They hype me. The following grows, <laughs> they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right. See, I'm playing games, I create my own. I ain't a good What's your thing? team, team... <laughs> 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 lifestyle prep <laughs> team ano team normal normal lang 'yung pag, ano, no? lifestyle 2 <laughs> <Fine, laughs> Ayan <laughs> si Kuya ding. coach. Kuya Coach Kreding, yan! Yeah. Coach Wins nga pala, yes sir! Dalawa <laughs> ba so, yung mga Ta pinirapin mo sa atin? Sorry oh, nito, sorry nito. out ako eh. Cardio, lalong maglalala lang. No, not na lang. Hindi, sa ano, sa dapat. Basta dito, kaya ko. Sige natin yung mga supplements. Ito nga pala yung boot nila. Yung Coach Wins, yun yung boot nila. O, J-Fit. Siyempre, core champs. It's faster than any crypto, it's gold every span. Guys, uh, kasama ko nga pala si Okay Max! Hello! Yes, sir! Guys. Hello, girls! Magdadala- at. Ah. Hello, girls! <laughs> <laughs> Gago! <laughs> okay, guys. Relax na Relax, relax lang. Higa-higahan muna. <laughs> ah. Sa? sa'yo? Hindi pa. Pinakaulit kami. 4 o'clock. Tayo muna. Alam <laughs> mo guys, bakit ako nandito? Guys, ha? Kanina <laughs> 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 yan. Sekreto ko ito. <laughs> <mismo. laughs> <laughs> Pamputuyo yan. Okay. <laughs> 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 Sikreto lang yun, ha? <laughs> <laughs> Ay, makakita lang ito, yung manonood lang. <laughs> tapos tapos, ako. tapos na ako. Relax na ako. Ano to? Ito ba, magka-classic pala, di diba? Hindi, tapos na. Ay, regional ka lang ba? Regional na ako. Okay, tapos na pala si okay mas si regional. Ito, so, ito so, ko so, yung... Pakita ko na yung barya. Pakita niyo nakuha, eh, nakuha. Eh, na, nakakuha yung... si Okay Mans. Nawala <laughs> pa yata yung barya. Ay, grabe naman. Umako to. Barya. Oo. Oh. Ito yung sa Trunovis. Trunovis. Ako. Ito yung sa Open B. E. Open. Top Open, Trunobis. uh, open A. Ito. Ato, ano to? Sa Novis. Novis A. Pangilan po sa Novis. Champions. Sheesh! Champions on home this week. Kaya sana ma-friend ma ma natin sa kanya, no? Sa home shop. Pagbili natin sa home. Tapos sa pala si Okay Mas. Wala nga. Kala ko maunang mo. Tapos kasi nag-regional lang siya. Tapos yung pro niya sa muscle contest na, di ba? Oh. Pasal, natin yung MC guys kasi nandun yung mga bigatin. Oo. Oh. Eh wala tayo, di na, di na, kaya ng ano, prep natin eh. Tsaka wala tayong gears. Sagot <laughs> so na. Kaya pa naman, kaya lang wala na tayong gears talaga. Simot na. Eh, wala na tayong budget. Wala <laughs> na, na tayong budget. Budget wala. <laughs> uh, oo. Nagagawa ulit tayo. Yun lang. kami kami, kami, kami naman. Bakasapos eh. Thank you, very okay, Thank you. I've been running right, see, and I'm playing games. I create my own lane, making pleasure out of pain. Uh. turning okay. nalapit na guys. So, the boss sabi making change I'm the boss of making change I'm the boss of making change I'm the boss of making para I'm the boss of making change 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 din the boss of making change I'm the boss of You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same

we're in this book, and you would like me open up your eyes and insert a little rising. <laughs> you don't have to love me, you don't have to like me. I have a self You should have the same in your brain nightly. If you want to taste, you can try me. If you want to hate, you know where to find me. If you go and hate this, you can bite me. Ain't no motherfucker, we in this world, can do it like me Open up your eyes and insert a little rising You don't have to love me, you don't have to like me Got it locked up in myself, in my psyche You should have the same in your brain nightly If you wanna taste me you can fucking try me If you wanna hate out Cause I don't give a fuck what you say Yeah I'ma do shit my way so you can go kick rocks. I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep Wonder, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learning. I build what I want to make Cause I don't give a fuck what you say Yeah, I'ma do shit my way So you can go kick rocks I'ma stack bricks up, build what I want to make Guys, andito na tayo sa bahay and uh, ayun nga, uh, wala tayong nakuha. Talagang malulupit yung mga kalaban. Magaganda talaga yung size. Pero sobrang thankful kasi grabe yung experience. Kaya nga nung tanim pa lang, kinakabahan na ako kasi nakikita ko na kaya niya then, hindi naman siguro negative yun kasi in perspective mo yun na nakikita ko kasi diba? kaya kabago na ako nun and gusto ko magpasalamat pa rin sa mga nagtiwala at sa mga sumuporta talos sa pinagdiaman ko God's Gym and Cosmic uh, U syempre sa aking coach Kuya walang sawang gumagabay sa atin at walang sawang sumusuporta sa atin Kuya slash coach Ding Kuya Ding okay then Red Panda Philippines RP Fit Media and syempre the, uh, sobrang gandang ng experience nito lalo sa akin kasi mas maraming aral mas marami akong kailangan ng improve sa IFBB Pro Philippines off season is real pahinga muna tayo and sana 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 makpality food natin kung lalaro ako next year or next next year hindi ko pa alam okay bahala na pero syempre to motivate you guys continue pa rin mo. kung may plano pang mas maganda si Lord sa atin pagkatiwala lang yun lang guys sana may natutunan kayo sana may napulot kayong aral halos sa mga pinapost ko yung video and salamat sa mga nakaka yun lang guys off season is real kain muna tayo siguro 2 days off may pangkain ba may pangain ba tayo kaya thank you kay baby walang sa support na yun lang guys so tignan natin kung ano makagawa natin content and uh, yun lang off season is real peace